Topic natin ah, ay patungkol sa urine.
Yeah.
Oo.
Urine.
Pero ito, segue natin kasi the last time we talked about this uh, topic of um, why urine culture is uh, inano natin ano yung mga elements ng urine culture.
Hmm.
Hmm, Doc.
'Di ba? Kasi baka sabihin nila, ay, uulitin na naman nila ano. Pero ngayon kasi, uh, let's talk about why urine culture is very important despite of uh, syempre may konting uh, presyo siya kaysa urinalysis.
Hmm.
Kasi urinalysis medyo mura, di ba?
Mhm.
Tapos ito medyo uh, may konting price lang naman diyan. Why is it very important? And how frequent do we request for urine culture?
Hmm.
Okey.
And kung ang isang individual ay U T I free na, kailan magpapa-urine culture or
Hmm. Tama.
Ah, oo nga 'no.
magpapa-urinalysis?
Oh.
Oo, bakit tin- tinanong ko yung mga question?
Para hindi sayang yung pera, Dok.
<laughs> Oo, kasi may iba kasi, ako kasi I love, oo, in, in my practice, I love uh, requesting urine culture and
Mm.
Hmm.
sensitivity. Di ba laging paulit-ulit ko, kaya, kaya, kaya,
Yes, urinalysis.
Urine culture.
kaya nga kayo alam ninyo eh. Pa, bakit hindi, hindi masyado ang urinalysis? Kasi there is a very nice uh, detailed pag nag-request tayo urine, urine culture and sensitivity. Bakit sinabi culture? Kasi culture kasi, you will catch the bacteria. You have to remember na ang bacteria na once, lal- pwedeng maging ibang bacteria on the second recurrence.
Hmm.
Pag sinabing recurrence, umulit ang infection na pareho ang bacteria. Pag sinabing relapse, umulit ang infection na ibang bacteria.
Ah.
Okay? So there is a peculiarity on on the the culture. Kaya yung urine culture, kinukuha mo yan, linalagay, ini-swab, they get the urine sample, ilalagay sa petri dish.
Hmm.
Petri dish yan eh. So may agar yan, di ba? May agar.
Hmm.
Ibig sabihin, meron pakain doon sa bacteria para dumami siya. Then the petri dish will be divided into four quadrants.
Hmm.
Depende yan kung anong quadrants, no? Ganun mag-test eh, di ba? Microbiologist.
Hmm.
Four quadrant, naalala mo, di ba?
Naalala ko yung quadrant.
Then, isuswab nila yung bacteria. Isuswab nila yung bacteria. Doon sa four quadrants noon, ano, bakit wina four quadrant? Doon kasi nakalagay yung antibiotics.
Ah, dun tine-test na kaagad kung ano ba
Ah.
So, this quadrant contains this type of antibiotic, this quadrant contains.
yung Hmm. Ah.
So, ngayon, pag tumagal-tagal siya, makikita mo kung bumabawas siya o hindi.
Hmm. Hmm.
Tama ka. Yan. Then, doon mo ma-account yung sensitivity.
Anong ibig sabihin? Lalagay nila lahat ng listahan ng gamot, tapos makita mo, sensitive, resistant, sensitive,
Oh.
Mm.
yun. Nakita mo yung quadrant, yun. Pinapakita dyan. Yan, yung sa taas, oh, nakita mo? There are four quadrants. Tingnan mo yung dalawa sa baba, parang empty na.
Parang wala na,
Yes.
So, ibig sabihin,
oo.
Doon.
na doon siya namatay.
Doon siya namamatay.
Now, doon sa quadrant na yun, ano, Celine, titingnan nila kung ano yung mga gamot na, ano, pwede.
Okey.
Opo.
That's how you do it.
Ang galing.
Galing, di ba?
Dok, ano po yung ibig sabihin ng sensitive? Kasi 'di ba resistant, ibig sabihin hindi na tumatalab yung ano, yung sensitive po, yun pa po ba yung effective na tumatalab dun sa bacteria?
Ah, uh-uh. Yes. Pag uh, sensitive, you, you have to know that your your antimicrobial uh, bac- um, medicine should be either anti ant, bactericidal or bacteriostatic. Uh, i-ano niyo ako pag na, natuturo.
Mhm. Ayan, ayan Dok, oh, may mga R R.
Pag sinabing bactericidal, pinatay mo.
Anti Cidal. Oo.
Nakakapatay siya. Pag bacteriostatic, parang ano lang, uh, binawasan mo lang.
Hmm.
So, yung tinatanong mo sensitivity, you can check it from from where it is coming from kasi meron doon intermediate and yung malakas ang sensitivity.
Na-suppress lang.
So, pag intermediate siya or walang sensitivity, maaring bacteriostatic lang siya.
Hmm.
So, hindi siya gano'n ka-ano,
Hmm.
Hindi, yes.
nakakapatay.
Mm.
Ang gusto natin, ang isang antibiotic ay bactericidal.
Yun.
Pumapatay siya talaga.
Mm.
Siyempre, yan ang purpose natin, di ba?
Mhm.
Opo.
Oo. So, you have two two types, no? A static and a cidal. Okay. So, maganda yan kasi that is measurable. Why do we need the sensitivity aspect? Kasi minsan, binibigay ng pasyente, "Doko, ayan po, urine culture. Nasaan ang sensitivity?"
Mm.
Mm.
Kaya nga mo kailangan ng sensitivity in order to give the actual medication and appropriate.
Mm.
Bakit sinabi ko appropriate?
Hmm.
Kasi may iba kasi nagbibigay for the heck of kasi gusto niya, kilala niya, kilala niya yung pharma, sige lang,
Hmm.
Naku.
May komisyon.
paulit, oh, may <laughs> komisyon
<chuckles>
Ay, grabe.
talaga. Paulit-ulit yon, hindi gumagaling.
Opo.
Ibig sabihin, baka yung bacteria iba na.
Mm.
Mm.
Okey.
The purpose of why you want the, the culture is, is it the same bacteria that you are treating or not?
Mhm.
If yung infection ay una pa lang, una, no? Una, never siya nagka-infection, una pa lang, okay siguro yan sa lahat ng antimicrobials. Mapupugsa yan. Pero pag ang bacteria o infection ay second time around, alam mo, second time around, sorry,
Hmm.
Mhm.
second time around, third time around, di ba, yung pumunta ka na ng O B, ganun,
Naku po.
Hmm.
na-refer na sa amin. Then, maaring yung bacteria, hindi na siya yung original.
Mm.
Okey.
Di ba nas nasabi ko before, pwede mag-call a friend.
Mm.
Mm.
Pag nag-call a friend siya, ang tanong yan eh, could it be the both of them coming in or siya na magpre-predominate? Ibig sabihin, ako na, ako na.
Mm.
Hmm.
Yung bagong salta.
Pwedeng yung bago ng salta.
Hmm.